Pagpapala at kapayapaan. Samahan niyo kami sa pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, matapos pakainin ng mga tao, agad pinasakay ni Jesus sa bangka ang mga alagad at pinauna sa kabilang ibayo, samantalang pinauuwi niya ang mga tao. Pagkaalis ng mga ito, umahon siya sa burol upang manalangin. Nag-iisa siyang inabot doon ng gabi. Samantala, nasa laot na noon ang bangka at sinasalpok ng mga alon sapagkat pasalungat sa hangin. At nang madaling araw na'y sumunod sa kanila si Jesus na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Multo, sigaw nila. Ngunit agad siyang nagsalita at sinabi sa kanila, "Huwag kayong matakot, si Jesus ito." At nagsalita si Pedro, "Panginoon, kung talagang kayo iyan, papariyanin ninyo ako sa ibabaw ng tubig." Sumagot siya, "Halika." Kaya't lumunsad si Pedro sa bangka at lumakad sa ibabaw ng tubig papalapit kay Jesus. Pagsasadiwa. Umahon siya sa burol upang manalangin. Nag-iisa siyang inabot doon ng gabi. Minsan, habang nakatitig sa kabilugan ng buwan, biglang pumasok sa isip ko, ito ang mismong buwan na tumanglaw kay Jesus noong nasa lupa pa siya. Pinagmasdan din niya ang kahangahangang ganda ng bukang liwayway at papalubog na araw habang mag-isang nagdarasal. At sa sandaling iyon, nakadama ako ng lubos na pakikiisa sa kanya sa pananalangin. Mahalagang maglaan ng mga sandali ng katahimikan na malayo sa nakararami. Nakatutulong ito para mas makilala ang sariling lakas at kahinaan at mapagnilayan ang anumang problema ng may malinaw na isipan. Kung minsan, mas mabuti ang tumigil sandali at manahimik para makapag-ipon ng lakas, makapagplano ng wasto, at makahingi ng awa at gabay ng Diyos.
Nawa ay nadama ninyo ang pagmamahal ng Diyos sa ating mabuting balita ngayong araw. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa ating pagninilay. Ako po si Father Albert Garong ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.